Ikaw, mahilig ka bang mag-live?
Oo, mahilig ako mag-live. Bakit? Ano bang nangyari?
Content ang live streaming ko.
Na-flag content ang live streaming mo? Ano ba yan? Grabe naman si Lolo, kastrikto, no? Ano ba mga rason? Bakit ka na-flag?
Son, bakit na-flag ang content ko? Wala kasing damit pang itaas ang asawa ko noon. Eh, nagla-live kami dahil nanganak yung alagang baboy namin. Yung pangalawa is ito. Bawal pala makita sa live yung mga metal objects katulad nung mga kutsilyo or mga gunting. Eh, nung time na yun kasi is may hawak akong gunting. Ayun, bawal yon. And ang ganito, akala kasi ni Facebook, tinorture ko yung mga alagang hayop namin. Cut ako ng pusod, umiiyak yung mga biik. Kaya yon, akala nila, tinorture ko yung mga animals. Tapos, bawal din doon makita yung private parts ng ating mga alagang hayop, yung mga dugo-dugo. Live tayo, dapat tayong mag-ingat kasi ang mali lang natin ang tinitignan ni Lolo Mets.
Ay, salamat at sinabihan mo ako. At least ngayon alam ko na. Mag-iingat na ako sa pagla-live.